Dahil sa sunod-sunod na pananalasa ng bagyo, hinikayat ni Pangulong BongBong Marcos ang mga ahensya ng
Dahil daw sa sunod-sunod na bagyo ay hinikayat ni President BongBong na simplehan na lang ang mga parties at mag-donate-donate. Hinikayat niya. Wow! Okay naman yon. Yan naman ang gusto natin sa Pinklawan, yung donate-donate. Sana nga lang hindi ini-swap yung hindi siniswap yung stateside na donation para sa mga nasalanta sa mumurahin na malapit na mag-expire na delata kagaya ng ginawa sa mga biktima ng Yolanda. Anyway, ako naman ay isang lasing lang na duwag. Isang lasing na duwag na takot makasuhan ng libel. <clears throat> Pero putang ina, siguro pwede naman na mag-suggest. Siguro hindi naman makakasuhan ng libel. Putang ina naman, nagsasuggest lang naman, no? Kahit lasing ako, I'm trying so damn hard, no? Na hindi magsabi ng mga libelous. Pero siguro yung mga steak, kasi nabalita yan eh. May nagsabi na steak. Oh, siguro ganito na lang. <clears throat> Huwag na tayong magsabi-sabi. Ganito na lang. Siguro, alinsunod sa Civil Code of the Philippines, sinasabi na pinagbabawalan ang mga public officers na magkaroon ng magarbong pamumuhay. So ganito na lang. Alam ko sanay pa rin kayo sa magarbong pamumuhay. Kayong mga politiko kayo. Siguro bawasan nyo na lang yung garbo nyo. Imbis na steak, pwede naman kayong magmunggo. Di ba? Sahugan nyo ng konting chicharon. Pwede na yon. Masarap na yon. Yung budget mo sa steak, baka naman pwedeng, baka lang, di ko naman alam yung legalities niyan. Hilaan nyo sa iba. Baka pwede yung ganon. Kasi alam nyo, kayong mga politiko kayo, nakain nyo na lahat ng masarap eh. Ako rin naman. Kain ko na lahat ng masarap.
Pero nasasarapan pa rin ako sa simple. Masarap pa rin sa akin yung tinolang manok na may malunggay. Steak once every 5 years, pwede na yun. Kasi alam nyo, ito message ko sa inyo mga politiko ha. Kapag mayaman ka, kayo mayaman kayo. Ako, hindi ko natitikman yung lifestyle nyo. Pero bahagyang-bahagya niyan, natikman ko na rin. Pag masyado kang ganid, wala kang kaligayahan. Pagka nakainom ka ng mamahaling alak, hindi ka na masaya sa MP, hindi ka na masaya sa Esplendido Light. Alam mo yun, pag ganid ka, pag natikman mo na yung pinakamasarap, wala na magpapasaya sa'yo. So, alam mo kung anong magpapasaya sa'yo pag natikman mo na lahat ng masarap? I-share mo sa kapwa mo. Kasi unang-una, kung natikman mo na, natikman mo na. Di ba? Yung mga tumapataas ng pataas yung antas ng nagle-level up sa buhay. When you reach the top, wala na. Ano pa, putang ina, di ba? Gusto ko yung mga fine dining sa 5-star restaurant. Di ka na masaya sa kanton at itlog. Bumalik ka sa kanton at itlog, masisiyahan ka. I assure you. Yung gagastusin mo sa breakfast mo, sa buffet, share mo sa ibang tao. Masisiyahan kang putang ina mo ka. Share mo. Isa pa sa mga politiko. Sa mga politiko. Hayaan nyo mamili yung mga tao. Alam nyo, pahabain ko na rin to, ilalagay ko sa YouTube na lang para 10 minutes. Sa mga politiko, sa mayaman, sa lahat natin lahat, sa lahat ng tao, na baka may isa o dalawang makapakinig. Alam nyo, kapag ka ikaw ay nanliligaw ng babae, tapos pinilit mo, kunwari, gusto ka ng magulang niya kasi mayaman ka, tapos napilitan yung babae sa'yo, you will never be happy.
Alam nyo, bagamat masakit, nakakagaan ng pakiramdam mag-let go kapag yung babaeng liligawan mo, hindi naman ikaw talaga yung gusto at sasaya siya sa iba. Trust me. Dami kong nilet go. Putang inang hirap mag-let go. Lalo na pag mabait yung babae. But because I used to be an asshole, and maybe I'm still an asshole today, I don't know. Pero it makes me happy seeing them happy. Happy sa piling ng lalaking mas maibibigay yung mga pangangailangan nila. Sana yung mga politiko o sa mga tao, sana karoon tayo ng mindset na hayaan nating pumili freely, patas yung mga tao. Hindi mo sinusuhulan ng pera, putang ina mo. Tapos babawiin mo rin. Diba? Okay, yung baba, para kang ano, para kang yung matandang hukluban na gustong makatikim ng babae. Nasusuhulan mo ng pera para piliin kang putang ina mo, pero tuwing natutulog siya sa gabi, nangangarap siya na ibang lalaki yung katabi niya. Ganyan yung dating ng mga kurakot. Nakakahiya. Hindi ka nahihiya sa sarili mo. Nakakahiya yun. Ako, if a girl do not want to fuck with me, di, sige. Di ba? Walang tatalo dun sa babaeng gusto ka. Gusto kang mahalin. Gusto kang makasama. Gusto kang makapiling. Walang tatalo dun. Ganon din siya kapag ka ikaw ay kandidato. Tapos pinili ka ng tao because of your merits, yung totoo mong accomplishments, yung totoo mong pagkatao, walang tatalo. Pero yung nanlinlang ka, nang suhol ka. Pwede sana kung nanlinlang ka tapos tinotoo mo, pinaganda mo yung bayan, pero putang ina. Di ba sa pag-ibig, maraming lalaki nanlilinlang tapos hindi naman nila ibibigay yung pinangako nila. Di ba? Ako, kinakastigo ako ng mga naging girlfriend ko dati. Sinasabi nila, putang ina, hindi ka man lang mangako. Ang sabi ko, I cannot promise what I cannot do. Kaya ko lang ipangako yung kaya kong gawin.
And it's not enough for them, so they left me. Sana kaya nyo rin magpakalalaki ng ganun, kayong mga politiko kayo. Anyway, God bless. Shot tayo, pare.